Good morning, good morning mga boss. Nasa Bebe Matua Project po tayo. Patapos na yung ating project dito. Ngayon, maglalagay tayo ng handle at saka yung ibang accessories sa kwarto at saka sa CR. Yung mga cabinet, ito yung shoe rack. Tapos ng mga pinturaan to. Handle po, lalagay natin yung mga handle dyan tsaka so dun sa mga kwarto. Jay, good morning Jay.
Good morning.
Ayan. Yung mga pintor po natin, wala na dito. Tayo lang po yung gumagawa tsaka maglilinis yung ibang tropa natin. Tapos si Boss Julius nandito rin. Kasama natin. Ayan ah. Malinis na po ang ating project dito sa Bebe Matua, Masantol. Patapos na po to. Tapos yung tiles, hindi mo na magagawa yung tiles dito kasi mahina po yung flooring. Tatanggalin, babaklasin pa yung flooring dito. Mahina yung pagkagawa ng mga unang gumawa sa flooring. Kaya stop muna mo yung mga tiles. Ito muna yung ginawa natin. Tatapusin natin mga boss.
And TV console. Yan, tapos na po to. Ganyan ang gustong kulay ni Sir Brian sa kanyang TV console. Main door, okay na rin mga pinto. Ceiling natin, okay na yan. Ilaw na lang po yung kulang dito. Ito yung master bedroom, okay na pagkapintura niyan. Mga handle po yung lalagay natin. Tsaka yung salamin doon. Lalagay ni Boss Julius mamaya. Ayan, ganda ng mga cabinet. Closet. Ayan, drawer. Pink ang kulay po ang gustong kulay ni Sir dito sa kanyang master bedroom. Okay. Yan yung clean kitchen natin. Okay na nakalagay ng mga handle. Tapos yung kanyang range hood. Ito pong tiles na to, babaklasin po natin pagka nagka-budget na si Sir dito. Lalagyan natin yung ano dyan, yung quartz lalagay natin. Ito ang kanyang mga cabinet. Okay na yung drawer. Ayan o. Pull out kitchen basket. Meron po nga bang na ano yan na wire para sa kanyang ano, T5 light dito. Meron pong ilaw sa loob yan. Ito. Si Boss Julius. Shout out, Boss Julius.
Oh, shout out.
Ayan.
Shout out kay Master Pogi.
Master Pogi, kumuha ng ayuda.
Buti pa si Master Pogi, may ayuda.
May ayuda.
Oh, sana all.
May ayuda si Master Pogi.
Sana all.
Sana all, Master. Yan, kami na muna ni Boss Julius dito ang mag-install ng mga accessories. Yung service area, dirty kitchen, o yan, yung mga handle, okay na, kulay black. Pininturan po natin ng kulay black yan. Dati siyang ano, gray. Yan ang gustong kulay ni Sir. Meron din siyang drawer dito, ang ano, cutlery tray. Lalagyan ng, yan, fork and spoon. Tapos meron din siyang pull-out kitchen basket. Yan, kompleto yung mga kitchen, accessories kitchen niya, no, ni Sir. Mga ilaw lang po yung kulang dito. Yung cove, tsaka yung center light. Itong pantry, gawa ni Boss Julius, ayan, no? Ito. Yung aluminum. Yung pinto. Julius, anong order mo dito? Dami ng tinda rito.
May stock.
Ayan, dami, oh.
Malakas sumapote yung mga anak mo.
<laughs> Parang grocery, ano, tindahan, na.
Ang mini-mart.
Ayan, yung CR dito, okay na, nakatiles na. Yun na lang kanyang ano, exhaust dito sa ceiling lalagyan natin. Tsaka yung kanyang faucet.
Yan, yung hirap, wala si Master Pogi. Nag-iisa na lang si Julius na ano, mag-install dito.
May ayuda, boss eh.
Ay, ayuda. Ayan mga boss, na-install na natin yung mga handle dito sa closet. Mga drawer. Ayan. Okay na po yan, finish na po. Ayan, may damit na. Damit ni Sir dito. Okay na. Saka itong ilaw dito. Ayan o. Glass na lang po yung kulang dyan. Si Boss Julius na po yung maglalagay ng ano, ng mirror glass dito. Tsaka yung sa cove, wala pa yung mga ilaw ni Sir. Di na pa natin mapagana yung cove niya at saka yung center light, wala pa. Tsaka dito yung ilaw, wala pa rin dito. Pero po tayo, finish na po tayo dito. Tapos na yung ating project dito. Yung kitchen, okay na yan. Tapos yung CR. Ayan. Halos kumpleto na po ito. Yun na lang pong ano, yung porch na pinagawa natin kay Boss Vincent sa Angeles, Pampanga. Angeles City, Pampanga. Yung lavatory. Kumpleto na po pati yung mga kanyang ano, accessories at saka yung kanyang faucet. Yan, mayroon siyang ano, cabinet, soft close ang kanyang ano, takip. Hydraulic conceal lang ginamit natin. Tapos touchscreen na ano, na mirror. Ayan oh, ganda. Ayun. Okay na. Yung kanyang ano, kanyang shower area. Okay. Tapos yung dito. Okay na rin yan. Tsaka yung kanyang CR dito sa dirty kitchen. Ayan. Tapos meron siyang exhaust. Yung lagay ni Boss Julius. Okay na. Tsaka yun to. Gawa ni Boss Julius yan. Dirty kitchen.
So yan mga boss. Finish na po tayo. Finish contract na po tayo dito sa ating project sa Bebe Matua Masantol kay Boss Brian Calara. Ganda ng ceiling, oh. Yan.